Dati kasi nung bago ako, blanco, magulo, syempre madilim yung buhay ng isang bagong pasok na inmate. Nung unang time, hindi ako focus kasi blanco yung utak ko eh. Lalo na ganito, Pasko, syempre, family gathering. Kasi kahit na mahirap kami, buo kami.
Bukod sa istorya ng mga lalaking P D L na si Roberto at Jeff sa loob ng Makati City Jail, makinig naman tayo sa kwento ng isang babaeng P D L sa likod ng mga rehas. Tunghayan natin at pakinggan kung ano nga ba ang pinagdadaanan ng isang babaeng P D L sa loob ng bilangguan. Halina't pakinggan ang kwento ni Allen. Dito lamang yan sa OfftheRecord.
Uh, ako si Allen, thirty-two years old. Two, two years and a half na po ako nakako, nakapiit dito sa Makati City Jail Female Dorm. Uh, may kasong Section five eleven ng drugs noong June twenty-four, twenty twenty-one.
Sa mga taong iyong ginu ginugol sa likod ng mga rehas, paano mo nakita ang pagbabago ng bilangguan at ng lipunang nasa loob nito? Paano ka nag-adapt sa mga pagbabago?
Nakita ko yung pagbabago ng bilangguan at ng lipunan sa loob nito nung unti-unti kong nakikita yung sarili ko sa loob, marami akong natututunan, natuto akong makisa-, makisama. Kasi hindi lahat ng tao pare-pareha sa loob eh. Then, na-adapt ko yan nung natanggap ko sa sarili ko na nandito na ako sa loob. Isa na akong inmate. Sa jail, sa loob kasi, ah, dito mo mula umaga hanggang hapon, dito mo makikita yung, dito ko na, dito ko na mulat yung pamilya sa loob. Mula um-, pagmulat ng mata mo, makikita mo, mama, ma, kasi nang tawag namin sa loob, ma. Nagsisimula kami sa umaga ng mga programa na makakapagpabago ng araw-araw na ginagawa namin. Pinakamahalagang aral na natutunan ko rito, yung respeto, pakisama at pakikibagay. Kasi dito mo, dito kasama mo yung iba't ibang uri ng tao, may pinag-aralan o wala, mayaman, mahirap. Kasama namin sa loob, sama-sama kaming kumakain.
Ah, naka-impluwensya sa akin dito ng lubos, yung programa ng B J M P na livelihood. Sa livelihood program ng B J M P, mat maraming, marami kang matututunan gaya ng paggawa ng bonsai, paggawa ng mga wallet, gamit sa recyclable, gamit sa beads, then sa salon, paggupit, pag-aayos ng buhok. Dun sa livelihood program, nung ginagawa ko siya, mahirap. Kasi sa labas hindi ganun kadaling, dito hindi ganun kadaling kumita ng pera, gaya sa labas. Dito napapagod ka muna bago mo ma-, bago ka kumita ng pera. Kaya naisip ko na kaya ako nandito para sa ganung bagay. Para paglabas ko, mabago ko yung buhay ko. Matuto akong maghanap buhay ng parehas.
Ang buhay ng isang P D L ay hindi lamang puro pagmumuni-muni sa loob ng bilangguan. Dahil ang B J M P ay hinahandugan sila ng mga programa na magbibigay sa kanila ng kaalaman, kasanayan, at pag-asa nang sa araw ng kanilang paglaya ay mayroon silang baong kakayahan na baguhin ang kanilang buhay.
Dati kasi nung bago ako, blanco, magulo, syempre madilim yung buhay ng isang bagong pasok na inmate. Nung habang tumatagal, nalilibang ako, marami ako natututunan, at alam kong marami nagmamahal sa akin, hindi ako na wala ng pag-asa. Nag-counseling kami. Nung unang time, hindi ako focus kasi blanco yung utak ko eh. Pero nung pangalawang counseling ko, doon ko natanggap na yung malaking pagkakamali ko, yung, kaya nandito ako. Sa tingin ko, nakatulong ako sa bagay na maihatid ko rin sa kanila yung natutunan ko. Dati kasi ako nakikinig lang din ng livelihood. Ngayon ako na yung nagtuturo, ako na yung gumagawa. Natutulungan ko na rin silang kumita, gaya ko. Ayun yung gusto kong iwan sa kanila, na matuto silang maghanap buhay kahit na nandito sila sa piitan.
Kahit na nasa looban sila ng bilangguan, ang pag-asa ay nananatiling nagniningning. Sa pamamagitan ng mga programa ng B J M P, natututo rin sila ng mga bagong kakayahan na magagamit nila sa laya. Nakakakilala rin sila ng bagong mga kaibigan at natututong kumita ng pera sa tamang paraan.
Sa mga sandali ng pag-iisa, ano ang anong mga alaala o kaisipan ang madalas mong binabalikan?
Yung kasama ko yung magulang ko, yung anak ko, kumpleto kami sa bahay. Lalo na ganito, Pasko, syempre, family gathering. Kasi kahit na mahirap kami, buo kami. Kaya, yun yung lagi kong binabalik-balikan.
Malaki ang nagampanan ng programa sa buhay ko kasi hindi na ganun kadalas ako humingi ng tulong sa magulang ko kasi kumikita ako kahit na nandito ako. Ah, gaya ng sinabi ko, yung, yung livelihood na ginagawa ko is alam kong madadala ko hanggang labas. Lahat ng natutunan ko na pwede kong pagkakitaan dito na makakapagpabago ng buhay ko, eh, magagawa ko sa labas. Kaya nagpapasalamat ako sa B J M P, sa programa nilang handog para sa mga P D L na gaya ko, kasi hindi sila nagsasawang magturo o gumabay sa mga P D L na gaya namin.
Gaya ng iba, kitang-kita sa mga mata ni Allen na walang kupas ang kanyang pag-asa na balang araw, kanyang makakapiling muli ang kanyang pamilya sa labas ng bilangguan.
Katulad ko, pag nakakita ako ng mga lumalaya, syempre masakit, nakakainggit, pero hindi ako nawawalan pag-asa, patuloy ako nananalig na balang araw, uuwi rin ako. Ganon din yung sinasabi ko sa mga kapwa ko na darating yung panahon na ibibigay sa amin din yung para sa aming kalayaan. Ang payo ko sa kanila is, kung may paraang makakapaghanap buhay sila ng parehas, eh, gawin nila kahit mahirap kasi hindi ganun kadali yung buhay dito sa loob. Yung mga nandito naman sa loob, ah, huwag kayong kagaya ko, huwag tayong mawala ng pag-asa. Patuloy tayong manalangin, manalig na ibigay yung kalayaan na para sa atin. Sa mga nasa loob, huwag ka-, huwag tayong mawala ng pag-asa, patuloy tayong manalangin, manalig sa itaas, na makamit natin yung kalayaan natin, at habang nandito tayo, is huwag natin ilugmok yung sarili natin sa lungkot. Maraming pwedeng paglibangan na pagkakakitaan dito sa loob ng Makati City Jail, na handog ng B J M P, na para pwede kang malibang, pwede kang kumita, na madadala mo hanggang paglaya para makapagpabago ng buhay mo.